Lakas ng ulan. Naulanan yung aking malaking pineapple, oh. Lakas ng ulan, grabe. Ayan. Tingnan natin dito sa kabila. Ay, nadumihan na naman yung mga salamin, oh. Oh, lakas ng ulan. Mabuti walang kidlat kasi kung may kidlat yan, nagtatakbo na naman ako dahil takot talaga ako sa kidlat. So, hindi naman ako nagugutom kaya hindi ako mag-ano, hindi ako magluluto. Kumain ako kanina ng breakfast na fried rice. Bubuksan ko yung aking biniling Pepsi. Ang mura lang ng pagkabili ko nito, guys. One dollar lang ang isa. Nag-offer kasi siya. Pero pag hindi siya offer, mga one seventy yan. Lalagay ko sa ref para lumamig. Ay, thank you Lord. Hindi ako nagugutom kaya hindi ako magluluto. Kaya tamad pati ako mag-ano, maglinis ng kusina kasi katatapos ko lang maglinis. So, ano muna ako ngayon, relax, relax. Habang ako umiinom ng aking Pepsi. Ay, thank you. Pinasok ko yung foam kasi nababasa. Babasa siya doon sa ano, sa upuan. Gawa ng yung ulan napasok. Kaya lakas talaga ng ulan, no? Kaya ikot-ikot ako dito. Kasi mabuti walang kulog yan. Kung may kulog yan, naku, nagtatakbo na naman ako niyan. Dala ko yung aking, ano, kay bababa ako. Magpa-plancha ako doon sa baba. May plantsahin pala ako ngayon. Yung hagdan namin napakataas o katuwad. Mapaplantsa ako kasi ah, darating na lang rin sila. Marami pa akong plantsahin. Kinakalimut-kalimutan ko lang yung aking plantsahin. Pero gagawin ko naman talaga yun. Minsan sumisilip ako dito sa butas kung may tao. Wala naman tao.
So, ayan. Magpaplantsa na si Aki.